Sumakabilang buhay na ang komedyanteng si Joey Paras, isang sikat na artista sa Pilipinas na nagbigay ngiti sa kanyang mga manonood. Kilala si Joey sa kanyang pagpapatawa, mga linyang swak sa pangmasa. Pero alam mo ba na sa kasamaang palad pumanaw na ito? Ibinalita ito niyang kanyang pamangkin na si Ziara Shrine sa kanyang Facebook account. Ngayong linggo, October 29, 2023, nakalagay sa post na ito na to all of our family and friends, we are saddened to announce that our Tito Joey Paras passed away, joined our creator this afternoon, October 29, 2023, 5:40 p.m. Unfortunately, his heart wasn't able to recover anymore. Nananawagan din ang kanyang pamangkin ng tulong dahil nang mag-post siya sa Facebook ang kanyang tito ay naroon pa sa morgue. Humihingi rin ng tulong pinansyal ang mga kamag-anak ni Joey para punan ang hospital bill. Inilagay din ang mga detalye kung paano mag-aabot ng tulong gamit ang isang GCash account. Si Joey Paras ay isang Filipino theater, movie and television actor, director, filmmaker, singer, writer, playwriter, producer and TV host. Siya rin ang nagsulat ng pelikulang Bawal Tumawid, Nakakamatay. Ipinanganak siya noong February 7, 1978. Nagtapos siya sa Universidad ng Santo Tomas na may kursong Mass Communication. Si Joey Paras ay nagsimulang lumabas sa mga pelikula noong 2006 sa Zasha Saturna at di kalaunan nasundan ito ng kanya mismong mga pelikula tulad ng Bekekang, Ang Nanay Kong Becky noong 2013, Babagwa noong parehas na taon, Working Bex noong namang taong 2016 at marami pang iba. Nagwagi din siya bilang isang Best Supporting Actor noong 2013 sa Cinemalaya Independent Film Festival sa kanyang pagganap bilang isang cyber scammer. At yun na nga kapatid, sa patuloy na pag-andar ng kanyang karera sa showbiz, tinamaan siya ng isang sakit. July 2018 nang sumailalim ito sa isang heart surgery. Bukod dyan, nagkaroon din siya ng COVID noong 2020 at na-confine ng matagal sa ospital. Noong mga panahon na iyan kapatid, hindi na siya nakakapagtrabaho kaya't nananawagan siya noon at humihingi ng tulong para sa gagawin sa kanyang angioplasty operation. At yun na nga, dumaan ang mga araw, buwan ng gamutan, hindi na kinaya pa ni Joey ang sakit na kanyang nararamdaman at ito ay pumanaw na. Nakikiramay po ako sa pamilya ni Sir Joey Paras. Napakahirap ng dinanas ni Sir Joey, kaya ikaw na nanonood ka, alagaan mo ang sarili mo at kalusugan. So this is Win YT. Maraming maraming salamat. I'm out.